Oh, kalma. Oh, andito na tayo kay Encanto. Dito po tayo sa Roxas Boulevard. Ayan. Kalma, kalma. Ah, hindi po ito piyesta itong dinayo namin, ha. Ah, isa itong kainan na talagang ah, patok na patok sa panlasa ng mga Pilipino. Nako. Pag dito hindi ka nakarating, ewan ko. Eh, malaking mawawala sa buhay mo pag hindi mo naranasan tong, ah, itong mga ganitong takbo, sabi nga. Ah, masyadong, ah, grabe. Alam niyo ba yun, para ka nagpunta ng piyesta. Tapos sa pinuntahan mong piyesta, eh, sandamakmak yung uh, bisita. Tapos pakakainin mo lahat yan. Alam mo ba yan? <laughs> Oo. Eh, yun nga yung sinasabi ko, di ba? Pag ikaw ay pinagpala, sabi nga, eh, tat eh, mabuti kang kalooban at maganda ginagawa mo sa iyong kapwa. Eh, pagpapalain ka talaga. Eh, ito testigong buhay eh, sabi ko nga. O, tignan niyo ha? Tignan niyo ang kaganapan dito. Noong araw, tinatambayan namin to para matulog lang kami rito sa sasakyan. Pero ngayon, ang mapapansin mo, pupunta ka rito kasi bakit? Eh dahil para kumain. Para kumain ng Pares Overload ni Diwata at saka ni Encanto. So tignan niyo yung sitwasyon dito ngayon, di ba? Hindi po ito perya, hindi rin po ito ano, ah, piyesta. O handaan, o sabihin natin may kasal pa rito, may binyagan. Walang ganito rito. Ito, one hundred pesos mo, sulit. Only rice. O, di ba? Nakita yung sitwasyon? Ha? <laughs> Tignan nyo, oh. Ganito ang kaganapan dito. Diba? Ngayon, malamang si, si Diwata tulog na, si Sleeping Beauty na siya ngayon. Kaya, alam niyo eh, sa umaga kasi maaga yan, gigising eh. Napakasipag yung taong yan, talaga nung araw pa kilala namin yan. Talagang nagtitinda pa lang ng sigarilya, nangunguha ng kangkong, nakatira sa ilalim at tulay, pero sino nga makakapagsabi, di ba? Na biglang maiba ang ihip ng hangin. Pero ito ah, kami tayo, di ba? Sa mabuting tao talaga yan, Diwata. O yan. So guys, ah, hanggang dito lang muna yung ano ko ah, night ko ah. Kasi, Tom Jones na rin ako eh. Kailangan kong pumila rito. Hindi ko estimate ko siguro mga isang oras o dalawang oras bago ako makarating din sa ano, sa loob. Para makakain. Pero ganun pa man, update ko kayo, mga sir, mga, mga kaloto. So ayan ang sitwasyon, no? Gabi-gabi yan, walang simpleng araw na sasabihin hindi ganito yung, yung sitwasyon dito. Ah, ay sa kabila. Ah, nakita niya mga nakaparado sa sasakyan, ang dami, ah, di ba? Okay. Bye-bye!